Handa na umanong makulong si Senador Bong Revilla dahil sa kasong plunder at graft kaugnay ng pork barrel scam. May mga plano na nga siyang gawin habang nasa kulungan. Pero bago nito, pasasalamatan daw muna niya ang lahat ng kanyang mga supporters na personal niya pinuntahan ngayong araw. Ang mainit na balita hatid ni Claire Delfin.
Ngayong araw, iikot si Senator Bong Revilla sa Cavite para dalawin ang mga supporter niya at magpasalamat daw sa kanila sa walang humpay nilang suporta at pagmamahal. Nakatakda rin siyang pumunta sa ibang karatig probinsya para dalawin din ang supporters doon. Ang kanyang pamilya at taga-suporta raw kasi ang nagbibigay sa kanya ng lakas, lalo na't inaasahang lalabas na anumang oras ang arrest warrant sa kanya para sa kasong plunder at graft kaugnay sa pork barrel scam. Giit ni Bong, handa na siyang makulong. Hindi na raw siya kailangang arestuhin dahil siya raw mismo ang lalapit sa mga otoridad at susuko.
Matagal na akong handa, handang-handa. Eh, hindi niya na ako kailangan pick upin at ako'y nakahandang magpakulong at ako mismo ang pupunta sa Sandiganbayan o kung saan man ako dapat pumunta o sumurrender.
Sa kulungan, balak daw niyang magdasal, mag-exercise at mag-aral. Sa mga nagagalit daw sa kanya sa social media, bunsod ng A V P niya ng mag-privilege speech sa Senado, anya hindi para sa kanila ang kantang yun, pero para sa kanyang mga supporter. Ginamit lang din daw niya ang kanyang pribilehiyo bilang isang senador kaya wala raw masama sa ginawa niya. Birada niya ulit sa administrasyon. Namumulitika lang daw ito kaya siya pinakukulong. Malamang daw kasi hindi uubra sa eleksyon ang pambato raw nito. Hiningan pa natin ng reaksyon ang palasyo ukol dito, pero nauna nang sinabi ng Malacanang na pinaiiral lamang daw ang hustisya para mahabol ang mga dapat managot sa pork barrel scam. Samantala, ayaw namang kumpirmahin ni Revilla ang balibalitang siya ang magiging standard bearer ng Partidong Lakas.
Panay nga um, banggit na, ayan, huwag niyong iboboto. Ba't nangangampanya na tayo? Bakit ba natatakot sila sa akin? Bakit uh, palagi akong pinapasaringan? Dahil ba sa twenty sixteen, natatakot ba sila kung ako'y tatakbo bilang presidente?
Claire Delfin, G M A News.